Paano magpalit ng password sa ating account? Isa ito sa message na na-receive ko galing kay Galapati Jamie. Una, punta tayo ng Facebook apps. Ayan, kung nasa Facebook apps na tayo, dito sa may upper right side, yung may tatlong linya, pindutin lang to. Then, scroll up. Pindutin itong settings and privacy. Pindutin itong settings. Then, pindutin itong password and security. Then, dito sa baba, under ng account settings, pindutin itong password and security. Then, dito mo na makikita ang change password. Then, pipili ka ng account dito. May Instagram kasi ako, kaya may lumalabas na account ng Instagram. So, ang pipiliin ko ay itong Facebook. Ayan, so dito mo na i-enter yung current password mo. Then, pagkatapos ma-enter yung current password or old password mo, dito mo na i-enter yung bagong password na o gagawin mo. Then, dito sa baba, o i-enter mo uli yung new password. Ayan, pagkatapos ma-enter yung new password, pindutin lang tong change password. Dito lalabas yung mga device kung saan nakalagin yung account mo. Eh, kung halimbawa may device ka dito na nakalagin ng iyong account na hindi mo ginagamit, ang gagawin nyo lang ay i-select lang to. Halimbawa itong Windows P C, pindutin lang tong logout. So, ganoon lang kadali, paano magpalit ng password sa ating Facebook account.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at hit notification bell para updated ka sa mga bago kong video.